Yan, hello guys, nandito tayo ngayon sa tabing dagat sa Caridad. Yan, Atimonan, Quezon. Yan. So, nakaisip kami magdagat muna. Paliguan yung mga bata sa dagat. Mga kalahating oras lang. So, yun. Pupunta na ako doon. At tayo maglalangoy-langoy din. So, tara guys, samahan nyo kami. Yan, shoutout sa inyong lahat. Good morning. So, iwan ko muna itong cellphone dito. Yan.
Mababaw lang yan. Jason! Mama to, mama, oh. Ayun. Jay! Wow! Maasim daw yung tubig. Ano ka man? Ay, ang dami ko. Ano? Mukha ka pansit. Go.
Huwag ang ulo nyo. Hindi naman hindi ko. Michael. Wala ako.
Hello guys. Yan. So tara, samahan nyo kami doon sa dagat. Tayo ay tutubog ng kaunti. <laughs> Ano kalabaw? Tutubog.
Init.
Ano, saan na kayo? JJ!
Init.
Ahon na kayo? So napakaganda dito guys. Yan. Dahil hibas. At saka napakalinaw ng tabing dagat.
Papa, sabon ito.
Look, may isda oh.
Papa, may sabon.
Sabon bang fish.
Saan fish?
Ayun oh, ayun oh. Yeah!
Hello?
Yeah, fish.
Ayun oh.
Meron fish, meron fish.
Ay! Ah! Meron pa rin.
Hindi mahuhuli yan. <laughs> Hinahabol yung fish.
Wala pa eh. May chocolate.
So napakalinaw ng tubig oh. Napakaganda ng ano, linaw na linaw. Yan. So dito pala ang magandang pwesto pag magdadagat ka.
Wala pa.
Sa Caridad, ano, Ilaya.
Ah.
Yan.
What's this?
So malapit tayo doon sa gate na ginagawang planta. Yan.
Ay, laki ito. Guys, ikaw ito!
Ano, nakita mo yung ano?
Hello! Abaya! Hello? Hello? Sino? Hello? Hello? Ikaw? Hello? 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 Hello?
Bakit naiko?
Ay, oo.
<laughs> Naiko.
Hello?
May naimik din.
Hello, dali! Hello?
So try kong mag-uli-uli ng konti. Titingin tayo ng kasag ditong nakalubog.
Lalim. Oh.
Palagay ko wala dito yan.
Oo nga. Ito, papa.
Sa batuhan meron yun.
I'm very see you. Ne, ata. Ligo to. Hello. Dito na lang.
Wala.
Mama, ay!
Oh, dyan lang kayo, dyan lang.
Oh, ay, papa! Wala naman. Ligo itaas. Oo, wala.
Yuhuu!
Wala daw, wala. Joke lang. Sige. Everybody tayo. Tara. Hi.
Hello!
Pa. <coughs>
<laughs> Ano, maganda?
This is so tiny. Ikaw hawak sa akin. Papa. Hulog ako. Hello.
Taas ng bundok, ayun oh.
Hello. Hindi naman malalim.
Oh.
Malalim ah. Hindi kaya.
Hello.
<laughs>
Last day. Last day.
Hello.
Ako habot ka.
Tulong!
No. Tulong! Tulong! Papa, tulong!
Nasa pa eh, ano, nasa airplane.
Airplane?
Airplane, you look at that.
Oh! Hala!
Yun.
Papa, punta tayo airplane.
<laughs> Habulin mo. <laughs>
Habol ko. Pa, punta tayo airplane.
Hindi mo mahahabol yun.
Pa, punta tayo airplane.
Airplane, hindi kita.
Please, Papa.
Nasa na? Wala, hindi kita.
Please na.
Hindi ko makita.
Wala naman. Hello. Hindi yan shark. Tao yun. Ay, di coconut. Ay, coconut. Dahon yan, dahon.
Baho, nagtayo ba kayo?
Hindi. Hindi.
Oh.
Oh. La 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 la. Ay, play. Ayun, no? I love play. Guys, I want to play with you. Ay. Dahon. Ay, ang ganda dito na. Oo nga. Bye-bye, guys.
Yes, Tommy! May follow daw siya.
So dati doon kami pumunta doon sa may anong yun.
Ito tayo, Papa.
Diyan.
Pero una yung Papa.
Sa kanlong na yun, tabi po. Dati doon kami nagpunta.
Ako una. Because I'm first. Sorry.
Oh, ang galing oh, may bahay doon sa gilid nung ano, yung kulay puti na kubo-kubo.
Yan ang una. Ako din. Where's my papa? With you.
Ayun oh, nasa ilalim ng puno.
Malalim hindi? Hindi. Tulong! Hindi naman eh. I'm gonna play fish, guys.
So, yan.
Okay. Mommy, guys.
Yan, kalsada kasi yan, papunta dito. Yan, tabi panabihang yan.
I want two. <laughs> I want two.
Yan.
We.
Dito, Alabat, Quezon, Quezon, doon.
Oh, Quezon! No, Quezon. Quezon, Quezon. Quezon. Quezon na yun, oh.
What salty?
Bili na. Quezon nga. Hindi na nga tumutunog.
I know, lucky.
So, napakaganda ng linaw-linaw ng tubig.
Bili na. Oo, ako bakit? So guys, hintay. Na. Ni, balik tayo. Ah! Ah! Ako.
Oh, huwag buhatin. Ano?
Lalim na lalim na tubig.
Tara na!
No! No!
Uwi na tayo!
Ah!
Ah, yeah.
No, no.
Oh, no, no. We go.
Balon.
Bahala kayo dyan, may shark dyan.
<laughs> Kaya. Ita dito, hindi malamig.
Huh?
Dito tayo, igo. Okay. Hintayin natin lumamig.
Baby shark. Buti na lang, walang shark dito.
Tulong! Tulong!
So yun guys, tayo aahon na at dandahan, mamatapa.
Guys, dito tayo. So tayo.
Huwag na! Huwag na mawak.
Tara.
Magina ng kamay. Tayo ahon na.
Talo, talo!
Sino tayo ng paa dito?
Ah! Ah! My son! Init! Init!
So may kanlungan naman pala dito sa Panabihan. Kahit maraming tao pala dito.
Halika na, dali na, mainit na.
Magkasabay-sabay ng pagligo. Hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon. May kanlungan.
I no.
Ayan. So may ginawa pa dito ng lamesa. Oh. Inuman. Ha, JJ, tapos ka na, JJ?
Dali na!
Tapos na si JJ?
Buti nagdala ako ng damit. Damit lang dinala ko sa mga bata para
Tara na! So yun guys, hanggang dito na lang. Bye-bye. Yan. Nakaligo na tayo, nakatubog na. Nakatubog na si JJ.
ayos na yun.
<laughs> Nabihis ka na?
Tubig.
Ubad na lang yung damit na lang.
Tubig.
Maghubad ka. Bakit kasi pain ko muna.
Ang galing ng bato. Paano napapatong yun doon? Laki-laki.
Bihis na ng damit muna. Ano?
Hoy.
So yun lang, bye-bye.
Ubad na ang damit mo. Ulo?